Magandang araw po sa inyo. Si Sara Panahon po, muling nag-aanyaya, tayo na sa Landas ng Pag-asa. Galing po ang ebanghelyo natin ngayon kay San Juan, chapter twenty, verse one to two and verse eleven to eighteen. Tungkol po ito kay Santa Maria Magdalena. Kapistahan niya po ngayon. Alam natin ang background ni Maria Magdalena, isang makasalanan, ngunit buong pagmamahal at pag-uunawa siyang pinatawad ni Jesus. Mula noon ay tapat siyang kumampi at naging tapat na tagasunod ng Panginoong Jesus. Naging matalik na magkaibigan sila, kaya lubha siyang nalungkot at nagdalamhati nang pinatay ang kaibigan. Binalikan niya ang puntod na pinaglibingan ni Jesus. Sumilip siyang muli, ngunit wala na doon ang labi, kaya balisa niya itong hinanap. Hindi niya napansin at nabosesan kaagad ang Panginoon. Noon lang binanggit ang pangalan niyang Maria, na napagtanto niya na ang Panginoon pala ang kausap niya, nabuhay ng muli. Siyempre, ang saya-saya at tuwang-tuwa siya. Gusto ko pong i-share sa inyo ang aking sariling pangunawa sa mga kaganapang ito. Naalaala ko po ang aking ina. Hindi po ako malapit sa kanya. Marami akong sama ng loob at pintas noon. Kaya noong pumanaw siya, matagal ko siyang iniyakan. Iyak ng pagsisisi. Gusto ko humingi ng tawad. Nais ko sana patawarin niya rin ako. Nagkaroon tuloy ako ng bagong pangunawa sa ating tradisyon ng burol o paglamay. Gaya rin pala ito ng pagdalaw ni Maria Magdalena na sumilip pang muli sa pinaglagyan ng labi ni Jesus. Dati, nagtataka ako kung bakit puro magaganda at mabubuting ugali lang ng namatay ang kinikwento ng mga nagbibigay ng paunlak sa pumanaw. Ngayon, naiintindihan ko na ang kahulugan at halaga ng burol. Para sa akin, ito ay isang pagkakataong balikan at suriin muli ang aking pananaw sa nanay ko at tignan din muli ang kanyang mga pinagdadaanan bilang isang may bahay, isang ina na may pinangangalagaang pitong anak at nabiyuda ng maaga. Ngayon na may asawa at mga anak na ako, mas naintindihan ko ang hirap ng kanyang maraming responsibilidad. Natanggal ang sama ng loob ko at sa halip ay hinahangaan at pinupuri ko po ang nanay ko. Gaya ni Maria Magdalena, kailangan natin balikan ang ating kalungkutan at silipin ulit ang mga pangyayari para maintindihan natin mas mabuti at pahalagahan sila kaysa sa ibaon natin sila sa limot.
Tapos, isang umaga sa aking pagninilay at pagdadasal, napatawarin ako ng nanay ko. Meron isang ibon na dumapo sa bintana ng kwarto ko at humarap ito sa akin na masayang padipa-dipa ng kanyang pakpak, sabay matagal na masayang humuni. Habang pinanood, pinapanood ko po ito, napaiyak ako, iyak ng kagalakan. Yung pag-awit ng ibon ay parang sugo o boses ng Panginoon na pinatatawad niya ako. Lastly po, pinagbilinga, pinagbilinan ni Jesus si Santa Maria Magdalena na ibalita sa kanyang mga disipulo ang muli niyang pagkabuhay. Tinupad po ito ni Maria Magdalena. Kaya kinikwento ko rin po ang aking karanasan sa nanay ko sa marami, lalo na sa mga anak ko, upang ma-share ang kaawaan ng Diyos sa sino mang nagsisisi at humihingi ng kapatawaran. Tandaan po natin, kailangan natin silipin or tignan ulit, balikan ang ating mga kalungkutan o problema. Hanapin at pakinggan natin ang boses ng at sugo ng Panginoong Hesus at i-share natin sa marami ang bago at mas mabuting pananaw ng ating karanasan. Sana nabasbasan po kayo sa reflection ko. God bless!